Hello, what's up guys? This is John Aaron. At ito na naman ang talakayan natin dito sa Boats based on a true story. At yan. Hindi ako magsasabi ng istorya pero ito yung, ayan. Ano ba ang introduction? <laughs> Sige. Walang cut-cut yan ha. Sige. Hello, oras na naman para maglayag sa buhay at harapin ang bagyo at lalim ng karagatan ng buhay natin. Paki-click, like, subscribe, at ang notification bell para mas marami pa akong magawa ng videos. Yes! So, ang topic po natin dito ngayon, sinulat ko to. Ang topic natin dito ngayon ay ugali ng mga Pinoy sa ibang bansa na hindi alam ng ilan at di napapag-usapan dahil nagkakahiyaan at sensitibo at marami ang matatamaan. So, let's start. Okay. <clears throat> First of all, alam nyo na this, mga Marites, marami po niyan ay mabait. Merong mabait, merong masama. Ang mabuti eh, yung sa mabait na part, nagkakalat ng balita at importanteng impormasyon para makatulong, para maging alerto at aware na sa paligid. So, pwede nyo silang gamitin yung mga marites, makakakuha kayo ng mga impormasyon na mabuti lang po, yung mabuti lang po kunin nyo. At ang masama naman eh mga sulsol, pag kami nag-aaway, maghahanap ng gulo, gusto laging bida-bida at gagawa ng mga kwento para lumala ang sitwasyon. Ayun, kada pasa ng pitong gatang eh, naiiba yung original na kwento. Yun. So, eto pa, si utang, inuna yung luho, tapos mangungutang para sa luho. Kasi lahat ng Pinoy na ng ibang bansa, kaya nagtrabaho para umasenso, hindi para magsaya lang na magsaya. Yung iba, close-minded, maraming magsasabi na marami kang pera, tapos mangungutang, tapos sila gagamitin nila sa katarantaduan. Yun, so to just impress the society, walang ka-logic-logic. Yun. So marami pong ganon. May mabait, may tarantado na Pinoy na may mangungutang sa inyo. So ayan. Kalat yan sa buong mundo. Ayan. But wait, there's more. Utak talangka. Siyempre alam na alam nyo na yan. Whether matagal na o bago, may mga tao na ayaw tumulong at ayaw masapawan. Kasi baka madaig sila, di nila matanggap yung dumating na blessing sa kapwa nila. Natural feeling po ang envy at jealous. Kaso yung mga taong nakakaramdam nito, mabuti sila kung pinipigilan nila at lumalayo sila sa ganitong klaseng pakiramdam at hindi nila pinapansin at sinusunod nila ang kanilang utak at puso at binabalanse nila ito sa abot ng kanilang makakaya. So nagiging mabuti na lang sila pero nakakaramdam sila ng envy at jealousy. Parang fake nice ang dating. Mas okay yun. Pero ito, syempre, yung masama, alam nyo na. Lahat ng tao may ego.
Yun, di ba? Ayaw kasi ng mga tao na na masapaw yung ego nila. So lahat ng tao may ego. Ang tao ay merong iba't ibang klaseng success sa buhay. Sa iba't ibang klaseng aspeto nito sa buhay. Yung iba kasi pagka may success, maingay, kaya nayayabangan yung ibang Pinoy. Laban sa kapwa Pinoy. Basketball pa nga lang eh. Nagsusuntukan, naniniko, mainit din ang ulo. Marami akong tropang ganyan, tsaka makakilala. At ito pa, konektado sa word na mayayabang. Kasi nga, ayaw nga masapawan, nagkakayabangan. Tayo-tayo rin kasi nagsasaksakan in secretly, kahit sino po. Kahit nga ibang lahi, sa totoo lang eh. So ito, konektado ito sa mga mayayabang. Sa forma, sa tono, sa bawat salita. Mahilig mag-compare na di nila alam kung nakaka-open ba sila sa sinasabi nila. Although minsan totoo yung sinasabi nila, kaya lang iba-iba ang ugali ng tao at yung emotional control nito at saka yung PC, yung patience. Kaya minsan mahirap tumulong kasi yumayabang yung ibang Pinoy. Tinulungan mo, niyabangan ka pa. Kaya minsan kung makikita nyo, lumalayo ang mga Pinoy sa kapwa Pinoy pagka mayroong mga gatherings, jamming, at minsan may tampuan, tapos happy-happy, tapos tampuan ulit. Diba? So parang cycle lang po nangyayari. Napakawalang kakwenta-kwenta, nakaka-drain yun. Yun. So konektado nga dito yung mahilig sa jamming. Well, wala namang masama doon. Ang kaso, pag sobra masama. Kasi pag walang makwento sa ibang tao, pagka may gatherings na, wala namang makwento sa ibang tao, negative na yung pag-uusapan yan. Di lahat ng masayang okasyon may masayang resulta. Yan ang masasabi ko. At sa mga mangangalunya, mga cheater, pag di na natiis ang laman, minsan kakapit sa kapwa Pinoy. Patay kang bata ka pagka may asawa at anak ka. Ayun. Ayun, buti pangit ako, eh hindi ako dadamay sa ganyan. Ayun. Namimiss kasi minsan ng tao ang mga human pleasure nila eh. Animal instinct. Mapalalaki man o babae. Yun. Hindi matiis ng laman, kaya ganun na lang. At wala na akong magagawa dun. Buhay nila yun, sinira nila yun. Palahim o hindi, masarap lumandi. Yun. So, syempre, eto pa. Tinapi ko na rin to. Nagka-crack na tuloy yung voice ko. Syempre, yung reto sa pag-ibig. Pag may pamilya, at pagka yung reto sa pag-ibig, eh, pagka may pamilya ka, at nagpadala ka sa reto, pag ginawa mo yan, tarantado ka. Ang Pinoy kasi, mahilig sa love story, love songs. Sa panahon natin, ipon mo na, lalo na pagka single ka. Ayun nga, so pagka may asawa ka, ayun, pag nagpadala ka sa sulsul ng mga tao, lalo na kapwa Pinoy, obserbahan mo muna kung bakit ka nila gustong magkaroon ng kasintahan. Obserbahan mo muna kung bakit. Baka gusto nila magkaroon ka ng kabit. Para yung problema mo, magkakabit-kabit. Yun. So, ayun. At, last but not the least, Kapit sa kapwa Pinoy dahil sa papel o di kaya sa pera. Ginamit yung salitang pag-ibig para sa pera, estado at titulo. Tanong mo yan sa tito mo. Akala nila pag nasa ibang bansa ka rin, happy-go-lucky o one day millionaire ka. Hindi sukatan ng bagay ang pag-ibig. Ito ay may kalakip na malalim na unawa at matino na pag-iisip. So yun ang masasabi ko sa mga ugali ng Pinoy dito sa ibang bansa. At wala pong cut tong ginawa ko kasi ang hirap talaga gumawa ng video at saka theme song. So, yun lang. At yun. So kung nagustuhan nyo tong video na to, pakiclick live, subscribe na rin, tsaka yung bell notification bell. Yun lang. Yun. Maraming salamat. At comment below kung meron pa akong na-miss na mga ugali ng Pinoy sa ibang bansa. Kasi negative itong mga te. Kasi pagka naman positive, alam naman natin na ang mga Pilipino is the most happiest race in the world. Alam naman natin yan. Mapabagyo, mapa may birthday, mapa may patay, nagiinuman. So, yun na lang. Maraming salamat. Peace out.